Guys, maghapon po tayo nakahilata sa bahay kahapon. Kaya ngayon, parang sumakit yung likod ko. Ayan, hindi naman nakahilata. Nag-gardening din tayo. Naglinis ng konti. Pero syempre dahil wala tayong masyadong gawain, ayun, nagkulong sa kwarto at nagdot-dot. Yun, nakipag-chat-chat, usap sa ating family, 'di ba? So ngayon, naisipan kong maglakad ng malayong malayo dito lang po sa subdivision na ito. Actually, maglalakad po ako kasi alam niyo naman, for the content. <laughs> Hindi po, for healthy lifestyle din po eh. Siyempre maglalakad ako na medyo mahaba-haba, paikot-ikot sa subdivision na to. Ang maganda pong bagay dito sa bansang ito guys, dahil kahit saang lugar ka pumunta dito, meron po talaga silang nakalaang paradahan ng bisikleta. Ayan. Yung malayo po ang bahay sa bus stop, nagbibisikleta po sila bago sila pumunta ng opisina, pinaparada po nila dyan sa bus stop. And then, pag dumating na yung bus, sakay sila papuntang trabaho nila at pag uwi nila, baba sila ng bus stop, ayun, kukunin nila yung bike nila papunta sa bahay. Flex ko lang po pala itong artificial plants na itinabon ng kapitbahay sa kanilang bakod. Andito na tayo sa park guys. Ang ganda talaga kapag pupunta ka ng park nang wala masyadong tao dahil maganda sa paningin, maaliwalas. Ayan, marami na nga tayong mga kababayan din na nag-e-exercise. Kababayan ba yun o ibang lahi? <laughs> Hindi ko po alam, malayo kasi. Yan, kadalasan every morning they go there to have some exercise. May tai chi din po, walking, walking, jogging, jogging. Ayan po makikita nyo. Pero karamihan po ay mga seniors. <laughs> Siyempre, kailangan alagaan ang katawan dahil matanda na. Yung lake po na yan, iikutin po natin yan para tayo ay pawisan ng bonggang-bongga. Yan, tingnan natin kung makakailang round tayo guys. Naka one round na tayo guys. Isang ikot na tayo dito sa lake. Tingnan natin kung hanggang saan yung kaya natin.
Dalawang ikot na tayo guys. Ah, grabe. Nakahingal yung mga ibang makasama ko. Naabutan pa ako eh. <laughs> Siguro matatagal na sila dito. Grabing endurance nila. Eh tayo, guumpisa pa lang. At hindi po nag-uumpisa. Kuminsan-minsan lang. Paminsan-minsan. Paminsan-minsan lang tayo nagjo-jogging, walking dito. Wala lang. Masyado po akong nagagandahan sa pagka-landscape ng garden na to. Ito po ay dyan sa may kainan, yan. At kung gusto mo po na wag sa aircon sa loob, pwede kang lumabas dyan, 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 sa mga may mga table and bench na yan. Pwede kang maupo dyan, kumain with friends. Syempre, kahit mag-isa ka lang, okay lang kasi ang ganda ng view. At ito nga po pala, nadadaanan natin ngayon. Ayan, ang mga seniors. Enjoy na enjoy sa kanilang pag-walking. At ito na nga, ito ang kanilang mga bicycle. Yan, nakapark dyan upang sila ay mag-exercise. Mamaya kukunin nila yan pauwi. Alam nyo ba guys, malalayo mga bahay nila. At ito na nga, lakad, lakad, lakad tayo, lakad, pauwi. Ala, sige, hanggang makarating sa bahay. Alright, hanggang dito na lamang po ang ating video for today. See you guys on my next vlog. God bless you. Bye-bye!